Amazing morning sa inyo lahat. So ngayon nandito tayo sa Balongbato. Ah, uh, tapos na malakas na ulan sa, sa, sa lubong natin dito. Kaso lang uh, may nangyari sa motor ko guys, yung kadena kumalas dito sa hulihan. O tapos uh, hindi na makatakbo, yung chinikap ko, bearing, durog na lang bearing, tanggal na. O kaya hindi, hindi na tayo, hindi ko na pinilit tumakbo guys dahil mahirap na, makatigas. So mapansin nyo na doon, nandun ako sa may Balongbato na yon, doon sa may ano, malayo na ako doon sa malapit sa may tulay, sa may Kamatsili. O tinuro sa akin ng uh, traffic enforcer, dito na dumaan sa kabila. Tapos tawid yun dito. Ito, may nakausap tayo. Ito, magbubukas yung ano, paggawa ng motor dito. So papagawa ko muna guys. Ayan, late na tayo sa oras. So nasira ng bearing. Ayan, magbukas na. Ayan, thank you, thank you. Morning po. Sira ng ano, bearing. Ayan, no. Oh. Oh, ayan, pakita lang sa inyo guys, ha. Bali dito yung ano, yung bearing niya nasira, yan, no. So nakita niyo na gumagalaw-galaw na yan. <laughs> Wala na. So nadurog na yung kanyang uh, bearing. Mamaya. Morning po. Ayan, so nandito na yung tagagawa, tagagawa guys. Ayan. So nangyari tayo. Ano, tinawag lang ng tagagawa ng bike. Uh, ano naman, on call naman sila, maaga pa. Pero ulit na tayo sa oras. So dito lang yan guys, sa tabi ng Flying V dito sa Balongbato. Ayan, makita yung Flying V niya. Ayan yung Flying V. So galing yan doon sa galing sa Novaliches Station, papunta dito. Ayan, Balongbato yan dito. Ayan. So nandito lang yung Balongbato Matsili. So ano, same sa Flying V yung uh, shop. Ayan. Yes, nalas na. Durog ba? So yun guys, tapos na nakabit. Nakabit na yung ating bearing. Ayan. So, tara natin mamaya kung gaano.
<clears throat> Kaya lang, pakita natin sa inyo guys. Durog, durog na yung bearing eh. Durog ko yan oh. Ito no. Ano, yung mga bearing niya guys oh. Talagang durog na durog na. Malas. Oh, yun. Ito yung bearing sa ano. So habang nagantay tayo ng paggawa guys, sa timpla tayo ng barley. Amazing pure organic barley to. Ayam pure life. Ito tayo. Ito tayo. Blessing morning everyone. Ayan. Tapos na yung ating motor guys. Kita ninyo. So may problema pa rin guys. Ayaw pa umiikot dito. Ah, nalaglag ano? Ayun, kaya pala ayaw. Kasi cambio mo, nahulog pala sa sa sprocket na dito maliit sa loob. Ayan. Kaya pala ayaw umiikot. Kumalas nga. So ayan. Kailangan, kailangan ma ma-shoot. Kailangan ma-shoot niya sa gear niya para ano. Kaya pala, kaya ayaw umikot yung doon. Yung gulong niya matigas. Kapag i-cambio mo, ayaw rin umikot dahil di pala tumama sa gear. Ayos na. Parang kumalso. Parang kumalso yung kadena natin. Ayun. Ayun, ayos na. So late na tayo ngayon guys, kaya tuloy pa rin tayo pasok.
Bili ka na, Pino Bon, libre. Libre, Pino.
So ayan, nakakabit na. Yung dinugtong mo kaya, inalis mo na?
Ayan o. Yun, lumambot na. Yung kanina ayaw eh. Malas kasi dito guys. So, okay na yan. Ayan o, malambot na siya. Lalo pa kanina, adjust lang yan. Lagyan ng kadena. Langis. So yan guys, tapos na tayo. Uh, papasok na tayo. So, maraming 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 salamat dito sa shop ni Kuya. So, dito sa Balong Bato lang guys. So thank you, thank you. See you next vlog. God bless.